Alright, ayan, good day, good day. Ayan ang ating uh, mga pinaglutuan ng ginto. So, today's video is i-recover natin yung uh, mga ginto dito. Kasi <clears throat> hindi maiwasan na merong mga ginto dito. Ayan. Ayan, kulay dilaw. Ayan yun. So, yan yung ating mga i-recover ngayon. Ayan. Ayan. Hindi kasi maiwasan pagka nagluluto ka eh merong papatak talaga dito. Eto pa. Ayan. Okay, so before natin start yung video, syempre mag-shoutout muna tayo sa mga masugid nating uh, viewers at sa mga nagpapa-shoutout sa atin at sa mga kaibigan natin sa Y T. Alright? Okay, ayan. So isang mabilisang shoutout kina Sir Bong Thomas. Ayan, shoutout sa iyo Sir Bong Thomas. At shoutout din kay uh, Sir Darwin Manansala from Bukidnon. Shoutout sa mga taga Bukidnon dyan. At uh, shoutout kay uh, Rocky Solis from uh, Aringay, La Union. Ayan, shoutout sa kakabsat dita La, Un La Union, Aringay, La Union. At uh, shoutout kay uh, J M from Bacoor, Cavite. Shoutout sa iyo Sir uh, G M Baluarte ni Bong Revilla Junior, <laughs> Bacoor, Cavite. Shoutout kay uh, Buboy Budoy. At syempre, i-shoutout ko yung mga kaibigan ko sa Y T. Uh, simulan ko na kay Sir Renz Elcano Official. Ayan, shoutout sa iyo Sir Renz Elcano Official. Shoutout din kay uh, Ate She Herrera. Ayan, shoutout sa iyo Ate She Herrera. Shoutout din kay Loads uh, Braveheart twenty-one. Ayan, shoutout sa iyo Idol uh, Braveheart. At uh, syempre, shoutout kay Ate Kylie Lim. Ayan, shoutout sa iyo Ate Kylie Lim. Regards kay uh, Ate P H at regards sa uh, regards sa Team Yahoo. At syempre, i-shoutout ko yung aking uh, G F, si HeartGen Y T C. Ayan. Baka naman pwedeng pasubscribe kay HeartGen Y T C kasi malapit na siyang mag five K subscriber. At uh, tulungan po natin para ma-reach niya ang kanyang five K subscriber. Okay, so diretso na tayo sa ating video. Okay, so ang kukunin natin is itong kulay itim. Itong kulay uh, brown is hindi natin kukunin ito. Yung nasa ibabaw lang, ayan, kulay itim. Ayan yung kukunin natin. Papakita ko sa inyo kung paano siya kukunin. Ma, uh, didikdikin lang natin dito sa ibabaw. Okay.
Sino sa uno?
Ah, dos.
Uno.
Ah, Hmm.
Ha? Nasa uno?
Babalik na.
Yun oh. Ayan, malalaki. Ayan ating kukunin. Isa, dalawa, tatlo, oh, apat, lima. Ayan, kunin natin yan.
You know. O, di ba cute? Ayan na. Ayan, finally natapos din. Yan. Yan yung ating, ito, wala nang laman to. Ah, natanggal na lahat yan. Ngayon, ready na to. Sample to. Ayan, sample na natin to. Ayan, napino na, napino. Okay.
Yun. Good. Yun. Yun, oh, kulay dilaw. Yan, linis natin para matanggal yung niya. Iwan natin yung ginto niya. Alright, ayan. So, tapos na rin at babalutin natin yan. Yan. Pasensya na, malabo ang ating camera. Yun, oh. Oh.
Ayan, balutin lang natin yan at uh, magluluto ulit tayo. Alright. At uh, magluluto na tayo.
Up. Ting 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 ting. Uy, yun oh. Uy. Hindi na masama mga kamukha. Yan. One click ang pagkakaluto.
Wow naman! Wow! Wow!
Yun no. Ayos. Tingnan natin kung may pumatak sa pinaglutuan. Ayan, wala naman. Ayan, doon sa nagtatanong kung ano yung kung ano itong pinapatak ko is uh, borax po ito. Uh, borax for uh, metal ay for uh, gold melting. <clears throat> Ayan. Okay, so tara timbangin na natin kung magkano ito. Timbang. Alright, ayan. So <clears throat> titimbangin na natin. <clears throat> Siyempre gamit pa rin natin ang antik na timbangan. Minana ko pa sa lola ko. Ayan. O, di ba? Ang gagamitin nating pangtimbang ay itong lumang coin, lapu-lapu. Ayan, lapu-lapu. Ang katumbas nito is uh, half, half grams, five hundred milligrams katumbas nito. Ayan. At syempre merong palito dito kasi meron palito dito is ang katumbas nito ay uh, one milligram, one milligram. Okay, so yan gagamitin natin isang palito. Okay. <clears throat> Oop. Subukan natin yung isa. Mabigat pa rin yung ginto. Dagdagan natin ng isa. Ayun. Mabigat pa rin yung ginto. Mabigat yung ginto. Dagdagan natin ng isa pa. Bali, uh, <clears throat> one gram and half grams. one point five.
Ayun, nasa ginto pa rin. Lagyan lang natin ng isang palito. Ayun. <clears throat> Yan na yun. one point. <clears throat> Dahil uh, half milligram ito times three, one, one point six lahat. Yun. one point six grams. O, di ba? <clears throat> Okay, so i-times natin yung one point six. one point six. one point six times, kahit sabihin natin two one, two thousand one hundred. Tama, two thousand one hundred equals. Oy, meron tayong three thousand three hundred sixty.
Uy, uy, sana
Ayan, may bayad siyang three hundred sixty. Subukan natin i-times sa uh, i-times ng two, two, two. Yan. Oh, meron pa rin tayong three five. So, ibig sabihin, nasa three hundred, three thousand plus yung kanyang bayad. Okay. Yan. Pwede na. Meron pang burger sa ano, Jolly. Jolly Good. Yan. Alright, ayan. So yun, sana nakatulong tong video natin for today. At kung nagustuhan mo tong video to, ay huwag kalimutan mag-comment uh, at uh, magtanong at uh, sasagutin natin yan sa abot ng ating makakaya. At kung bago ka lang sa aking channel, baka naman pwedeng pasubscribe dyan at pa-like and share na rin. At para lalo kang updated sa mga video na aking ina-upload, kalimbangin mo yung notification bell icon dyan. At uh, kita-kits sa susunod nating video at uh, maraming salamat sa mga nanonood at mga sumusuporta kay K D thirty-five Vlog. Hanggang sa muli, this is K D thirty-five Vlog. Ayan, maraming salamat and bye-bye.